Naaktuhan ng Philippine Coast Guard ang dalawang Taiwanese vessels na nangingisda sa karagatang sakop ng Davao Oriental. Arestado ang 17 sakay ng mga dayuhang bangkang pangisda. Makibalita tayo kay Tek Ocampo ng GMA Davao.
Nagsagawa ng search and rescue operation sa karagatan ng Davao Oriental ang Philippine Coast Guard para sa mga posibleng biktima ng Bagyong Pablo. Pero nitong Lunes, imbes na mga biktima ng bagyo, dalawang dayuhang fishing vessel ang nakita ng Coast Guard. Naaktuhan daw ng PCG na nangingisda sa karagatan ng Pilipinas ang mga kalaunay napag-alamang Taiwanese fishing vessel. Tinangka pa raw tumakas ng mga ito, pero napalibutan sila ng mga tauhan ng Coast Guard.
Under the Philippine Fisheries Law, it is always a violation by any foreigners and foreign vessels to fish in our territorial waters. And so they were apprehended.
Inaresto ang dalawang kapitan ng mga barko na parehong Taiwanese. Nahuli rin ang 15 crew ng barko na kinabibilangan ng tatlong Indonesian at 12 Pilipino.
Eh, alam namin na illegal, kaso lang wala naman kami mapuntahan. Kaysa magnakaw kami, wala naman kaming kwan. Eh, ito ay ayos man lang, may opisina man din na papasweldo sa amin. Ay 12,000 lang isang buwan.
Wa man ko'y laing trabaho gud sa trabaho man na ako'y pamilya niya, ako'y mga anak sa nag-eskwela.
Hindi nagbigay ng pahayag ang mga naarestong dayuhan. Inihahanda na ang reklamong isasampa laban sa kanila.
Definitely, we will file both criminal and administrative cases to the captain, to the owner, and the crew of the foreign fishing boat.
How about a Filipino crew, sir?
Well, we have still to determine why they are employed, and of course, if they are also involved in the actual fishing operation, then they will be included in the cases in case to be filed against them.
Hawak ngayon ng PCG ang dalawang foreign fishing vessel. Tek Ocampo, Nagbabalita, Pilipinas.